Ang proseso ng pagbuburol sa labi ng yumaong Santo Papa ay nakabase sa naipasang ilang ritual na bahagi na ng mahabang tradisyon ng Simbahang Katolika. May ilang hindi na sinusunod gaya ng pagpukpok sa Santo Papa ng martilyo ng tatlong beses upang makumpirmang sumakabilang buhay na ito. Tinanggal na ang kaugaliang ito sa pamamagitan ng reforma na nakalahad sa Ordo Exsequiarium Romani Pontificis, isang aklat kung saan nasusulat ang mga dapat sundin sa panahon ng funerary liturgy ng isang Santo Papa. Nitong twenty twenty-four, naglabas ng bagong edisyon nito si Pope Francis upang gawing mas simple at makabuluhan ang mga seremonyang ito. Nahati ito sa tatlong bahagi. Matapos ang pagpanaw ni Pope Francis, nakaata sa direktor ng Health Services ng Vatican na kumpirmahin ang pagpanaw at ang pag-asikaso ng death certificate ng Santo Papa. Siya rin ang sumiguro na maayos na napreserba ang katawan para sa isasagawang public viewing. Pagkatapos nito, bibihisan ang labi ng puting kasok o sutana at dadalhin sa private papal chapel para sa rite of the ascertainment of death and deposition in the coffin na pinangunahan ng Camerlengo na si Cardinal Kevin Farrell. Sa seremonyang ito, ang labi ay bibihisan ng pulang kasuotang liturhikal, mitra at pallium, saka ilalagay sa isang simpleng kabaong na kahoy na may panloob na zinc lining, imbes na sa isang engrandeng kataleto na karaniwang ginamit sa mga nagdaang Santo Papa. Magtitirik ng kandilang Paskal at saka bibisikan ng holy water ang labi ng Santo Papa. Pagkatapos nito, ilalagay ang kabaong sa isang lugar sa Vatican kung saan maaari siyang dalawin ng mga nais magdasal at magbigay pugay. Sa ikalawang bahagi, ililipat ang kabaong sa pamamagitan ng isang taimtim na prosesyon patungo sa Saint Peter's Basilica. Ilalagay ito sa harap ng Altar of the Confession habang may nakasinding Paschal candle bago buksan sa publiko ang pagsilip sa labi ng Santo Papa. Bago tuluyang isara ang kabaong para sa paglilibing, lalagyan ng puting belo ang mukha ng yumaong Santo Papa. Ilalagay din sa loob ng kabaong ang isang bag ng mga coin na ipinagawa sa ilalim ng kanyang pamumuno at ang tinatawag na rogito, dokumentong naglalaman ng buod ng kanyang buhay at mga ginawa. Saka isasagawa ang unang misa ng Novendiales o siyam na araw ng pagdadalamhati. Sa huling yugto, dadalhin ang kabaong sa kanyang huling hantungan. Tradisyonal na nakahimlay ang mga naging Santo Papa sa crypt ng Saint Peter's Basilica, ngunit hiniling ni Pope Francis na mailibing sa Basilica of Saint Mary Major bilang pagpapakita ng kanyang malalim na debosyon kay Maria. Ayon sa Vatican, ililipat ang labi ni Pope Francis sa Saint Peter's Basilica para sa isasagawang public viewing sa April twenty-three. Sa April twenty-six naman, nakatakdang ilagak sa huling himlayan ang katawan ng Santo Papa.